Medyo maambon nga po pala ngayon dito, mga kaibigan, sa Cawayan, Masbate, kaya swak po ngayon para magtanim po tayo ng caimito. Magtanim po tayo ng caimito ngayon. May mga caimito po na seedlings rito na ating itatanim dahil magandang lahi po itong caimito na to sapagkat violet po ang bunga nito at saka sobrang tamis niya. Kaya swak ngayon na magtanim po tayo ng caimito, mga kaibigan, no? Marami po ito mga seedlings dito. Tira po ito nung caimito namin rito na naitumba ng bagyo. Tanim po natin to. Ulitin ko po, no, shout out nga po pala kay Kuya Dobs Vlog, kay Koreanang Hilaw dyan sa may Bihiya, Cawayan, Masbate, pati na kay Boss Mick Vlogs, kay Kusa na nakasama natin sa ating shooting nung nakaraang Biyernes, nung nakaraang linggo nga pala yun. Sobrang gagaling po talaga nila dahil hindi po ako nahirapan na i-man sila sapagkat mga take 1 or take 2 ay nakukuha na po nila ang script na po natin. Madali lang po nilang na i-memorize at napakaayos po ng acting nila. Salamat po sa inyo at shout out po sa inyong lahat, Kuya Dobs Vlog, kay Boss Mick Vlogs, pati na kay Kusa. At higit sa lahat na sa nagpa-shout out sa atin, si Koreanang Hilaw dyan sa may Bihiya, Cawayan, Masbate. Sa gusto nga po pala, no, na sumali sa mga kolaborasyon namin sa aming shooting ay maaari po tayong mag-message sa amin, sa atin, dahil next week ay may shooting na naman kami. Makakasama po namin si Mr. Moreno dyan sa may Panorama, si Mr. Moreno. Yan na po, mga kaibigan, ang itatanim po natin na caimito ngayon. Dahil magandang lahi po itong caimito na to sapagkat matamis po ito at violet po ang bunga nito, malaki. Galing to doon sa doon banda. Ilipat natin dito. Tanim po natin ito rito sa may banda rito. Ulitin ko po pala, no, shout out ko pala kay Koreanang Hilaw dyan sa may Bihiya, Cawayan, Masbate, nagpa-shout out po sa atin, pati na kay Kuya Dubs Vlog, kay Boss Mick Vlogs, pati na kay Kusa. Shout out po sa inyo, no. Nakasama po natin yan noong nakaraang linggo. Pumunta kami rito, dito namin ginanap ang shooting sa kanyang content.